Welcome para sa M I L F ang naging pahayag ni Pangulong Marcos na i-postpone ang barangay elections upang matutukan ang kauna-unahang parliamentary election sa B A R M. Sinabi ni M I L F Chairman Alhaji Murad Ebrahim na kapani-paniwala ang pahayag ng gobyerno dahil ito ay mula mismo sa Pangulo ng bansa. Ito, ayon kay Kagi Murad, ay nagsara at natapos sa lahat ng mga haka-haka na ipagpaliban ang eleksyon at gagawin na lang sa twenty twenty-eight. Ganito ang pahayag ng Pangulo sa Philippine media na kasama niya sa pagbisita sa India. Sa buong kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa nagkaroon ng B A R M Parliament election na hinalal ng tao. Idinagdag niya, kaya't kailangang-kailangang maging matagumpay ang pagganap ng halalan ng B A R M. Masaya si Kagi Murad dahil muling ipinakita ni Pangulong Marcos na determinado ang pamahalaan na patuloy na magtagumpay ang Mindanao Peace Process. Ayon pa nga sa Pangulo, sa buong kasaysayan ng Pilipinas, hindi pa nagkaroon ng B A R M Parliament na hinalal ng mga tao. Kaya tiniyak ni Kagi Murad na determinado din ang M I L F na sundin ang mga nakasaad sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro at B O L. Samantala, nagagalit din si Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Junior sa naging pahayag ni Pangulong Marcos. Hindi anya opsyon ng pamahalaan ang failed Bangsamoro election. Sinabi ni Galvez na malinaw ang mensahe ni Pangulong Marcos na nagbibigay katiyakan na ang mga mamamayan ng Bangsamoro ay malayang makapagpili ng kanilang future leaders na elected at hindi appointed.